Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa `DataView` sa JavaScript. Ipapaliwanag namin ng detalyado ang pangunahing paggamit ng `DataView` at mga tiyak na halimbawa ng paggamit nito. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang `DataView` ng JavaScript ay isang maginhawang A P I para sa pagmamanipula ng data na nakaimbak sa isang buffer, array buffer, sa iba't ibang mga format. Pinapayagan nito ang flexible at mahusay na pagbabasa at pagsusulat ng binary data, na may mahalagang papel sa network communication, pagproseso ng file, at pakikipag-ugnayan sa WebAssembly. Nagbibigay ang `DataView` ng isang view layer sa ibabaw ng isang array buffer na object, na nagpapahintulot sa iyo na magbasa at magsulat ng iba't ibang uri ng data, gaya ng integers, floating point numbers, at characters, mula sa anumang byte offset. Ang `DataView` ay katulad ng TypedArray, ngunit ito ay natatangi dahil sa kakayahan nitong tukuyin ang endianness at magsagawa ng detalyadong operasyon sa byte level. Ang `DataView` ay may constructor na tumatanggap ng array buffer bilang argumento. Sa halimbawang ito, isang labing-anim na byte na buffer ang nilikha, at ang `DataView` ay ginamit upang ma-access ang buffer na iyon. Gamit ang `DataView`, maaari kang mag-specify ng iba't ibang laki ng byte at endianness, big endian o little endian, kapag nagbabasa o nagsusulat ng data na nakaimbak sa isang buffer. Ang `DataView` ay nagbibigay ng mga pamamaraan para sa pagbabasa at pagsusulat ng mga halaga ng iba't ibang uri ng data. Ang mga ito ay pangunahing nahahati sa mga get na pamamaraan para sa pagbabasa ng data at mga set na pamamaraan para sa pagsusulat. Tingnan natin ang isang halimbawa ng pagmamanipula ng binary data gamit ang `DataView`. Sa halimbawa na ito, ang paraan na setInt labing-anim ay ginagamit upang magsulat ng labing-anim na bit na signed integer sa little endian na format, at ang getInt labing-anim na paraan ay nagbabasa ng halagang yun sa little endian.
Sa halimbawa na ito, ang paraan na setFloat animnapu't apat ay ginagamit upang magsulat ng animnapu't apat na bit na floating point na numero sa big endian na format, at ang halagang yun ay binabasa gamit ang getFloat animnapu't apat. Tingnan natin ang isang halimbawa ng pagbasa at pagsulat ng mga halaga sa big endian at little endian na mga format gamit ang DataView. Sa mga pamamaraang DataView, ang datos ay itinatabi bilang big endian, pagkasunod ng byte mula sa pinakakahalagahan hanggang sa di kahalagahan na byte, bilang default, ngunit maaaring tukuyin ang little endian bilang opsyon. Ang little endian ay binabaligtad ang pagkakasunod ng byte, mula sa di kahalagahan hanggang sa pinakakahalagahan na byte. Mahalagang tama ang paghawak ng data endianness dahil magkaiba-iba ang ginagamit na endianness ng iba't ibang sistema at network protocol. Tingnan natin ang mga pagkakaiba sa pagitan ng DataView at TypedArray. Ang TypedArray ay nagbibigay din ng mga operasyon sa buffer batay sa array buffer, ngunit ang TypedArray ay angkop para sa pag-operate sa magkakasunod na datos na may nakapirming haba at format para sa bawat uri ng datos. Sa kabilang banda, ang DataView ay maaaring mag-operate ng mas malaya sa iba't ibang uri ng datos at pinapayagan din ang kontrol sa endianness. Sa makatuwid, ang DataView ay angkop para sa pag-parse at pagbuo ng komplikadong binary data. Ang DataView ay isang makapangyarihang A P I para sa paghawak ng binary data sa JavaScript. Maaari mong direktang ma-access ang array buffer para magbasa at magsulat ng data habang isinaalang-alang ang mga integer, floating point na numero, at mga pagkakaiba sa endianness. Ito ay kapaki-pakinabang sa mga sitwasyon tulad ng komunikasyon sa network at pag-parse ng format ng file, at hindi maiiwasan kapag kinakailangan ang byte level na kontrol.
Sa pamamagitan ng paggamit nito kasama ang TypedArray, makakagawa ka ng mas epektibong pagmamanipula ng binary data. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng